Sir Jose Arben. Dito na po sir yung parcel na pinadala mo. Uh, I-open po natin sir. Arben. Uh, unbox po tayo sir. Thank you nga po ulit sir. Uh, uh, Pell test mo na. Tingkara. Uh, sir, na-receive po na po Sir. pangalan ko pa oh. Ali, open na lang natin siya. Thank you sir. Ah, uh, pinadala mo. Tatrain natin sa tsaka bibidyo po natin ngayon. Uh, ah, ko po sa uh, Pag test natin. Ganda po, ganda. Ayan po siya sir. 7 grams tingkara. Thank you ulit sir.